君よ胸を張り空を見よ。あれがバビロス太陽の使者。
Kabiyahe, nadaanan ko itong mahabang pila ng mga tao dito sa may kahabaan ng MH Del Pilar Street, corner Sandoval Avenue, Pinagbuhatan, Pasig City. Hinintuan ko ito para ating malaman kung ano yung pinipilahan ng mga tao dito. Nakita ko itong pangalan na Ming and Ron Burger. Ito yung pinipilahan ng mga tao dito dahil sa kanilang masarap na Mango Graham Shake at burger. Kaya nakipila na rin ako para ating malaman kung gaano kasarap ang kanilang Mango Graham Shake at burger. Kabiyahe, makikita natin dito yung haba ng pila ng mga tao na bumibili ng merienda dito mismo sa may Pinagbuhatan, Pasig City. Makikita natin ito sa may corner ng MH Del Pilar Street, Sandoval Avenue, Pinagbuhatan, Pasig City. Nung makita ko na mahaba ang pila dito ay huminto na rin ako at pumila para ating malaman kung gaano kasarap ang kanilang mga paninda rito, kabiyahe. Tara, atin munang tingnan ang proseso ng paggawa ng kanilang Mango Graham Shake.
Ilan po sa inyo? Dalawang burger meat. Ano po? Bukod pa po yung akin. Ilan sa inyo?
Dalawang 30.
Naga. Ay, naga. Tama siya. Ba? Commercial. Commercial muna. Bigay mo kay tatay. Wala pa, gagawa pa lang. Para sabay na.
Nakita ko rin dito yung marami nilang panindang mga pagkain. Ito ay pang merienda kagaya ng turon, banana cue, at marami pang iba. Kaya bumili na rin ako dito. Bumili ako dito ng kanilang fried cheesy stick at sinabayan ko na rin ang pagbili ng lumpia. At ngayon ay tikman na natin kung gaano kasarap ang kanilang mga paninda rito. Makikita rin natin na talagang walang humpay yung pila ng mga tao dito. At ito na yung aking nabiling fried cheesy stick at yung mango graham shake na ating titikman.
Upo kayo.
Ito ay yung chicken natin. May halo pala siyang cheese. Yan. May laman siyang cheese. May yung ginawa. Pinito yung cheese. Masarap talaga. Dito kasi yung pinaka-gravy niya, malapot. Kaya masarap yung Lasa ng gravy. Manamis-namis, tsaka yung lapot ng gravy, napakasarap dahil matamis. Tsaka yung ano nito, yung cheese niya. Ayan o. Kita natin yung cheese na pinito siya. Tsaka ang sarap mo. Panalo. Ito yung kakaiba na paggawa ng street food na yung cheese kasama siya na pinito nila. Masarap. Hindi siya nagmi-melt. So, steady lang siya nakalagay. Steady lang siya nakalagay. May binalot po sila parang harina, binalot sa harina. Tapos yung cheese nakalagay nandun. Masarap. So, tikman natin itong kanilang Graham Shake. Ayan. Halo-halo lang natin. So, tikman natin ngayon yung kanilang Graham. Grabe, tamis. Ang tamis. Ang kanilang Graham Shake kasi hindi siya tinipid sa gatas, ang daming gatas. Saka ang daming yelo na nilagay. Pati yung lasa ng mismong mangga naghalo na rito. Tapos kasama pa yung Grahams na nakalagay. Yan o. Hindi siya tinipid sa gatas. Kapasarap dito yung sarsa. Ito, instead na na suka, gravy yung nilagay nila. Ayan o, subukan natin tikman. Grabe, sarap. Manamis-namis. Hindi yung ordinary na suka lang na nilalagay. Pero ito kakaiba, matamis. Dahil yung quick quick nila, nilagyan mismo ng sauce. Ganyan siya katamis. Panalo. Kabiyahe, hanggang dito na lang muna ang aking ginawang video for today. At maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. Magkita-kita tayo muli sa mga susunod ko na video. Paki-like at paki-subscribe na rin para lagi kayo ma-notify sa aking mga latest video upload.
君よ胸を張り空を見よ。あれがバビロス太陽の使者、宇宙刑事の要塞だ。シューテンフォーメーション、グマンナン無敵勇士無敵勇士僕らの夢を守って銀河にまた一つ生まれる神話バビロス。